Kanya, sakto sa kamay niyo.
Hello, hello mga katigang. Ito, magla-last ten minutes tayo. Ito, ang dalawang kinuha ko. Yung filling niya ay strawberry at saka orange. At saka yung iinumin ko ay Taso tea. Yung caffeine level niya ay may, may caffeine ito eh. Hindi kagaya ng iniinom ko na walang caffeine. Free caffeine yun ano. Ito meron, ayan ang level niya, tatlo. Halos may mga sixty percent siguro yung ganyan. Ayan. Kaya ito yung kakainin ko, eh, kakainin ko ngayon bago umuwi. Last ten minutes. Kaya ngayon, umpisa na natin para makarami tayo. <laughs> Okay, okay. Mga katigang. Bye-bye.